Good morning po. Kain po tayo. Trip ng boss ko. Oo. Good morning po. Good morning, Japan.
Carlos Yulo o Caloy, muling napahiya sa ipinakita ng ama.
Good morning po. Kain po tayo.
Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga mabash ng ilang netizens ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo o Caloy, kung saan nakita ang ama ni Carlos Yulo na si Mark Andrew Yulo na sinundo sa airport ang ama na galing pa sa ibang bansa, na kung mapansin mo ay niyakap agad ito ng mahigpit na umani agad ito ng iba't ibang reaksyon nang makita ng ilang netizens kung saan naikumpara agad nila si Carlos Yulo sa ama kung paano magmahal ng magulang. Ilang araw nga ang lumipas ay isang good news dahil matapos ang araw-araw na trabaho ng ama ni Carlos Yulo o Caloy na si Mark Andrew Yulo ay isang trip to Japan ang insentibo sa mga empleyado ng kanilang mabait na amo, at isa nga sa mapalad ng nasabing kumpanya ay ang ama ni Caloy na si Mark Andrew Yulo, kung saan proud ito na ipinakita sa kanyang Facebook Live ang kanilang biyahe papuntang Japan. Sa unang araw nga ay handa na ang kanilang grupo sa iba't ibang activities. Una nga sa kanilang listahan ay ang kumain muna ng breakfast bago simulan ang kanilang activities, kung saan isang adventure sa isang tanyag na pasyalan sa bansang Japan ang kanilang pupuntahan, ang Mount Fuji. Para sa buong video, narito ating panoorin ang video kung saan tuwang-tuwa ang ama ni Carlos Yulo na nakipagkulitan sa mga kasamahan habang kumakain. Narito ang video.
Good morning po. Dito po kami sa ano, sa Japan. Ay, mga ka-office mate ko yan. Ciao Luis, Kevin, Boss Ramil. Good morning po. Good morning, Japan. Good morning, O F W Filipino sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ingat po kayo dyan, mga O F W Filipino. Shout out po. Good morning po sa lahat. Nagbe-lunch po kami. Breakfast.
Ang lalim.
Good morning po. Good morning sa lahat ng O F W Pilipino. Dito po kami sa, saan ba tayo? Tokyo, Japan? Ano to? Ano to?
Shinjuku.
Shinjuku, Japan. Shoutout po sa mga taga O F W na, na Pilipino sa Japan. Ingat po palagi. Dito po kami sa ano, Tokyo, Shinjuku. Good morning po. Ayan, pakilala ko po sa inyo yung mga ka-office mate ko. Ayan. Kain po tayo. Pakilala ko yung boss ko ah. Dito yung boss ko. Yung maganda kong boss. Po. Boss, ito yung boss. Ayan yung boss ko.
Say cheese.
Ayan yung boss ko. Gusto ko makilala, boss. Shout out ka, ma'am. Mga O F W Pilipino.
Hi! Everybody, hi everybody!
Ayan.
Hello po!
Ayan po yung boss ko. Tayo nagla-lunch. Sabi, ma'am. Mag-vlog tayo, ma'am. Ayan, shout out. Ito pa yung mga taga-office mate ko. Ayan. Oh, shout out kayo dyan. Yung mga ta- O F W Pilipino, shout out kayo. Mga ka-office mate ko, ayan.
Hello. Dito kami sa Tokyo, Japan ngayon.
Good morning. Oh, good morning.
Sa Grand Shinjuku, Shinjuku Grand Bell Hotel.
Shout out yung mga O F W. Ah.
Shout out po sa mga O F W natin.
Ito po, dito kami sa ano. Shout out. Good morning po. Kain po tayo. Trip ng boss ko. Ayan, oo. Kain po tayo. Good morning po sa lahat. Shout out po sa mga O F W ng Philippines yan. Hmm. Hmm. Kain po tayo. Ay, noodles ko. Kain tayong gulay. Kain po tayong gulay yan. Gulay po, gulay. Hmm. Hmm, ito ah. Yan.
Kain po tayo. Morning. Wala kasi shoutout, boss. Shoutout sa mga ano dyan.
Shout out to everybody. Hello.
Ayan po yung boss ko.
Shout out.
Ayan. Ayan po. Shoutout dyan.
Shout out. Shout out din po ng ano, mga kababayan ko sa Bohol.
Shoutout. Shoutout dyan.
Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan sa uh, Malabon, sa Nyugan. I love you all. Mga ano dyan, oh, mga batang bukid.
Ikaw. Ikaw.
Shoutout na sa mga taga Leyte.
Ayan, Leyte. Ikaw, pre.
Shout out po sa lahat po. Magandang umaga po, pati sa Dakota, shout out.
Shoutout.
Ilang ka na naman, lahat na naman. Sasabihin na naman, bakit hindi lang kami? Lahat na.
Tsaka po tayo, tsaka. Shoutout po sa mga O F W Pilipino dyan. Ingat po kayo palagi. Salad. Ay, ano kumuha ng makeup ko?
Kinuha na ni, ano, naka-live ka.
Ay, naka-live ka. Joke lang yun ah. Nasaan na yung may wago sombrero? <laughs> Nandun po sa ano, sa room ko.
Oo.
Opo, Johnny, mamaya sa soti ko.
Oo.
Shout out sa salon ko.
Siya nagbayad. Mami.
Ang kulit nun, no. Marilu Mahinay. Shout out. From Hong Kong. Sino yan? Oyet. Kalosa Dean. Maya na Kumakura. Shout out po.
Ako gumanon.
Smile lang.
Mabusog naman kami, mahal puro
Ay, Sir Vilyamin. Ulysses Villamin. I love you, sir. Ulysses Villamin. Sobra. Grabe. Nakahanda na po yung ano natin.
Sino? Parang
Kim Gonzalez, Nerissa Diet.
Tatlo maleta nga wala walang laman.
Rhea Belano from Cebu.
Check pa kami kahapon. Nakita chinek kami na ano.
Ay, Bacolod City pala.
Kala, kala ko ano may Pagbukas, walang laman eh.
Rhea Belano from Bacolod City, shout out. Johnny.
Dalawang bag na maliit lang. Tapos, inamoy kasi ng aso. Inamoy ng aso.
<laughs> Abo, hindi ko na pala yun.
Eh, hindi niya alam yung pagkain ko nasa ibabaw, nasa likod ko.
Trademark na po yun. Di mo, yung ano po yung Johnny, Ma'am Johnny, yung sombrero ko po yun. Ano yun?
Sabi ng gano'n lang.
Nakuha ko yung sa ano, sa, kasi nagmamando ko ng truck ng basura eh. Nakuha ko yung may mga lumang damit doon, nakuha ko yung sombrero na yon. Hindi pa nananalo si, hindi pa nananalo si Caloy. May history yung ano, yung sombrero na yun eh. Lucky cup ko yun eh. Hindi pa nagmamando nga ako ng truck ng basura. Nakita ko yung mga lumang damit. Nakita ko yung sombrero na yun, lagi ko sinusuot na. Ayun, ayun ang history nun. Ayan, alam mo na, Ma'am Jo. <laughs> Be Bele Chick from Sorsogon. Bele Chick from Sorsogon, shout out. Honey Love Taop, shout out. Ronald Mendoza. Boss, bumili ka na ba ng Milo? <laughs> Ronald Mendoza, shout out. Ito, komedyante yun ah.
Si Amy lang pipili ng
Beth Bautista, hello. Ate B from Nueva Ecija. Jong D. Jong Day. Johnny.
Hindi mahabol.
Oh, yan. Oh, alam mo na yung history, Ma'am Johnny. Okay na.
malas pa. <laughs>
Ay, salamat sa one hundred star. Ria, na, Ria Ramos, shout out po. Galing. Shout out po.
Si, yung artista yun.
Rihanna Ramos.
Oo.
Oh, Rhian Ramos, artista po yun.
Oh, shout out po, ma'am.
Artista. Ma'am, ano niyo po ako? Follower niyo po ako.
Ayan, oh.
Oh, Ma'am Rian, pa. Follower niyo po ako.
Rhea Ramos, artista yan. Ano niya? Anong tatakbo ko? Si congressman? Tatakbo siya over yata.
Wala. Hello po. Ate B, hello, Belachi. Ria, Ria Ramos.
Oo, artista nga yan.
Rhian Ramos, artista nga.
Salamat po. God bless you po.
Rian, sabihin mo pangalan.
Shout out po kay Ria Ramos. Salamat po. God bless you po.
Thousand.
Oh, kanina may ano eh. Kervin Martinez from Sorsogon. Romy Castillo, sir. Kuya Romy Castillo, love you po. Galing maglaro niyan. The best yan. Okay. Sige, Kuya Romy, pag ano ko dyan sa Leveriza, picture tayong dalawa.
Ronald Mendoza, hello po.
Yan yung pre, oh.
Gracie Garcia.
Ayun bumati sa'yo.
Apoy, huwag.
Ngayon, si Rhea Ramos. Hmm, ganda yun.
Siya ba yan?
Oo, yaman eh.
Ayan, pare, yan mo, nagbigay sa'yo.
Salamat po, Ma'am Ria.
Ayan.
Rian Ramos, shout out po.
Amo.
Ang ganda na.
Ganda. Sexy pa.
Ang bait pa.
Laki ng puso.
Oo.
Tinan, hello. Kevin Martinez.
Kulang na eh.
Ah, Kevin Martinez, nagtatanong siya. Si Kevin Martinez. Musta na si Caloy? Ayan ah, tanong ni ano. Uh, mabuti naman yung anak ko. Uh, pagdasal na lang natin na magkaayos lahat. Uh, alam naman ni God yan. Uh, ano na lang tayo. Magdasal na lang tayo lahat. Huwag nyo na po silang i-bash. Uh, pagdasal na lang natin lahat ng bagay na napasama. Uh, mapapabuti rin yan. Okay, God bless po sa inyo lahat yung mga nag, nag-comment ng ganun. Uh, pinagdadasal ko rin na magkaayos po lahat. Uh, kaya wa- wala na lang, wala na lang pong siraan. Salamat po sa lahat. Amen. Clear. <laughs> Iba kasi yung tanong niya eh, nasagot ko na kanina pa nagtatanong. Wala na siraan, okay na yan. Babalik din naman lahat. Naiiyak tuloy ako. <laughs> Hello. Lahat naman tayo nagkakamali. Uh, lahat naman tayo may pinagdadaanan. Uh, magdasal na lang tayo para mapabuti lahat. Parang kayo rin, mga tao lang tayo eh. Lahat naman merong bad side, may good side, up and down. Yan. Ganyan naman ang buhay ng tao eh. Hindi naman lahat perfecto. Okay na po. Yung nagtanong sa akin ng shout out po ah. Kaya po sinagot ko na po yung tanong mo. Shout out po sa'yo. Magdasal na lang po tayo lahat para sa ikakaganda natin. Ikakaganda ng buhay natin. Ikakaganda ng buhay ng mga bata. Sa, sa mga paligid natin. Shout out po sa lahat. God bless you all and stay pretty, stay pogi, and enjoy lang. Yun lang po. Ayan na po, nasagot ko na yung tanong mo. Shout out po sa nagtanong yun. God bless you po.
Shout out, Larry Udan.
Sige po, sige po.
Joy. <laughs> Tawa.
Naiyak tuloy ako. <laughs> Hello po, eh, Arin Araga. Hello po. Hello po. Shoutout po sa lahat.
Wala na yata eh.
Hindi, marami pa. Okay po. Mag-ano na po kami. Mag, ma, oras na po ng ano. Tapos ng breakfast. Mamaya po magla-live po kami ha. Shoutout po sa lahat sa mga nagbigay ng star. Tsaka yung, tsaka yung mga O F W Pilipino dyan sa ibang, ibang panig ng bansa.
Atilano, shout out.
Ingat po kayo dyan. Stay pretty, stay pogi. God bless you all. I love you po. Apir. Peace. Shout out po. Salamat po sa star. Salamat po sa nagbigay ng star. Road Ann. Rebecca, ano yan. Shout out po. Maria Ara, thank you. Dahil Lakwachera, La Baikan.
Mali. Hey, let's go!
Sir Mark, hindi na pong babanggitin. <laughs> Kaya nga eh. Hindi ko babanggitin. Pwede ba yung mga nalang babanggit? Taga-office mate ko?
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!